Ka-etiquette. So naa ko diri karon sa usa ka sikat nga mall. So akong friend si
Hi.
si Cherry. Gwapa siya o dili?
Go. <laughs>
Oh. Friend nako sa una nga nagtrabaho ko diri way back two thousand, unsa ito, Che?
twenty twenty-two.
Yes, twenty twenty-two. Mao na akong gitrabaho ano. Di ako na-assign sa una. Karon karon nalaglaag na lang ko sa ilaha.
Yeah.
Kaya wala di ko mauna-unaan nga etiquettes. Kalimog gyud ko, so mag-video na lang sa ako diri sa mall. So ga, ga plano po siya nga mosulod sa pagka-vlogger.
Ala. <laughs>
Gusto na po niya sulod ang pag-vlog.
Pohon.
Pohon. Nga maipuhon man nga why not karon?
<laughs> Pohon lang sa kay busy pa man ang life.
Oh. Sa imong kagwapa, imong taguan imong kagwapa? Ay tagui imong kagwapa kay mapanos.
Dugay ra na pang napanos. <laughs>
<laughs> Thank you guys.
Bye.
Hanapit na mahurot akong kuan guys. Akong battery.
Support.